Good morning, baby. Good morning. Oh, kanina okay ah. <laughs> Ba't nakasimangot? Nakasimangot. Yan. Inaantok pa rin ah. Inaantok pa rin ng bata na yan. Ay, baby na yan. Eee. Happy oh. Happy. Happy ba yan? Mapanghi ka na, baby. Kailangan mo nang palitan ng diaper. Kailangan ng palitan ng diaper. Lamski. Bilis.